Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio po, your host, and welcome to my channel. Ayan, welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel, and welcome back naman po para po dun sa mga dati nang nakasubscribe at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Ayan. For today's video guys, um, may share lang ako. Ayan, may share lang ako. Since dito sa Hong Kong, usually, ang mga nagtatrabaho, actually hindi lahat ha, pero uh, sa napapansin ko, mostly sa mga kakilala ko, uh, mahilig sila mag-travel. Travel sila by the whole family. Sabi ng aking boss, uh, isa din yun sa mo- bonding moments sila ng family, no? So, may mga may mga family dito na once a year, lumalabas sila ng bansa. Uh, nag-travel sila. You know, to cut the story short, no, nag-travel sila. But si Chese, si Konyang, is naiwan dito sa house para i-take care naman ang bahay namin. Ito rin yung isang time para sa aming mga helper na ma-deep clean ang buong bahay. So, kaalis lang kasi nila kaninang umaga. Six days sila mawawala. Yee! Six days na. Pero, ayun nga, may mga list of doings ako, mga list of duties ako na dapat i- tapusin para pagdating nila is malinis yung bahay. And one of them, one task na binigay sa akin ng aking amo is magpausok. <laughs> Magpausok. Magpausok dito sa bahay. No, ah, ito siya. Oh, iniwanan ako ni amo ng mga ganito. Paraphernalia. <laughs> Paraphernalia, no? Hindi. Ito kasi yung gagamitin ko para magpausok sa buong bahay. Tapos, ang bilin sa akin ni amo is umalis ako ng bahay ng six hours. At least six hours nasa labas ako. four to six hours, sabi niya. Para yung usok is ma-maintain dito sa loob ng bahay. Tapos mamatay yung mga insects, cockroach, alam niyo na yung mga echos-echos dyan sa gilid-gilid at sa ila-ilalim namin, no? Then after that, pagka nakabalik na ako sa mamayang gabi, uh, i-tidy up ko na siya. Tapos tanggalin ko yung mga, kasi binarahan ko, no? Sandali, pakita ko sa inyo. Ganyan, oh, ayan. Ito sa kitchen, yung iba hindi ko pa siya nababalutan, pero mamaya babalutan ko siya. Ayan. Tapos ayan, yung aming living room. Ayan. Well, actually, tatakpan mo lang naman. Tatakpan mo lang siya kasi nga, pagkatapos naman yan, no? Ang gulo ng bahay namin, ano? Kasi isa na rin yan sa gagawin ko mamaya. Ayan. So, ayun guys, nakita niyo, ang gulo ng bahay namin, no? <laughs> Hindi. Actually, uh, sinadya ko namang hindi na muna maglinis kasi nga, at uh, pagkatapos naman ng pausok is maglilinis kami. At saka para yun nga, sabi ko, bulabog, bumubulabog yung mga anik-anik dyan sa ilalim. So, ayun. So, umpisahan ko yung pagsiset up ng mga, mga tawag dito, mga paraphernalia natin. Tapos pagka napausok na natin siya, labas na tayo ng bahay. One thing, ang bilin sa akin ni Amo, bago ko lagyan ng tubig to, or bago ko i-set up, or bago ko siya sindihan, hindi sindihan kasi lalagyan mo siya ng tubig eh, is magbihis na ako, mag-ready na ako, mag-shoes na ako, or everything. Kasi pagka nilagyan mo siya ng tubig, zzz, ganun siya, mag-uusok siya. So, kailangan makalabas ako kasi kung hindi, masusuffocate ako. Wow, machine die, di ba? Love ako ni Madam eh. Ayaw niya ako masuffocate dito. <laughs> So, yun guys. Nakabihis na si Konyang. Nakabihis na si Konyang. Set up na natin to. Nilagyan. Ginawa ko na to dati guys, tapos mali ako ng ginawa. Alam niyo yung ginawa ko no? Since first time. <laughs> Since first time, di natin alam pa yung uh, uh, step-by-step procedure niya. Siyempre, excited din ako. Katulad din ito, binivideo ko siya. Uh, Mali yung procedure ko. So, anong nangyari? Muntik ako masuffocate sa loob ng bahay. Ay, yun nga, yung first time kong ginawa to, uh, hindi ko kasi naintindihan yung procedure na binigay sa akin ni madam. Ano, um, nilagyan ko siya ng tubig agad. So, tendency, umuusok siya. So, hindi pa ako nakakalabas. Umuusok na siya. So, ayun. Si Inday muntik masuffocate sa loob ng pamamahay. So, ngayon, alam na ka. <laughs> Alam ko na na ilalagay muna pala siya. O, ayan, panoorin yung gagawin ko. Ha? Ayan, tawag muna siya sa box. Dalawa lang pala naman ito per box. O, bagay, ito dalawa, dalawa. Kaya pa sabi ni madam, itong yellow, isa sa sa living room, tapos isa sa kitchen. Tapos ito namang red, isa sa kitchen, at saka isa sa living room din. Oh, kitchen. Isa sa uh, living room. Marami sa living room kasi mas malaking living room namin. Actually, dito sa Hong Kong, maliit lang yung bahay. Maliit ang kitchen. You guys, ha? Samahan niyo ako magsindi. Ah, magsindi, mag-usok. <laughs> Magpapausok tayo. Mag-a-addict. Char! <laughs> Sabi ni Madam, buksan na lang na, bubuksan ko na siya isa-isa. Buksan mo siya. Isa kasi, no, minsan, hindi kasi tayo nakikinig sa instruction. Actually, may instruction naman to sa, sa box. But since yung transaction niya is, I do not know, Chinese yata ito, oo. <laughs> Hindi ako sigurado. Hindi, parang ganon. Siyempre, hindi ko siya alam. Kasi tingnan niyo naman. Ah, may, may English din pala. Tingnan mo. <laughs> Talaga nung first time ko kasi parang, okay, gagawin ko to sa ngalan ng inuutos mo, di ba? May English din pala, oh, di ba? So, hindi ko to sinunod. So, ang akala ko kasi dati, matagal yung usok. So, ang ginawa ko sa kanya, pagbukas ko, nilagyan ko siya muna ng mga tubig bago ko siya inilagay dun sa mga pwesto. Ang tendency, habang dinadala ko siya dun sa mga pwesto niya, umuusok na siya. Kaya lahat ng usok nasa mukha ko na. So, mali pala yon. Ang dapat palang procedure is ganito nga. Katulad ng gagawin natin ngayon, na isi-set up muna natin siya sa mga place, tapos kukuha lang tayo ng kukuha tayo ng tubig sa isang baso or sa isang nga, container nga. Tapos ibubuhos natin siya doon na. So, sige, tingnan nyo nga pala yung ginawa ko. Ayan, since, ayan, tinanggalan ko siya ng balot isa-isa. Tanggalin din natin itong yellow. Natapos ko na yung red. Sa ito na tayo, sa yellow. Kailangan natin kasi tanggalin yung cover niya para mabuksan. Kasi yung box na to, siguro nga, kasi chemical to, di ba? So, poison, poison siya. Um, kailangan siya silyadong silyado. Tanggalin natin. So, yan. Tapos noon, di ba, tanggalin natin yung cover niya. Tanggalin natin to. Meron pa ulit siyang ano, cover, no? Talagang safe na safe kasi ito. Yan. Tapos, tatanggalin din natin yan. Pwede gawin natin isa-isa para mabilis. Eh. Ayan, pinagtatanggal ko na yung top. Yung lid. Ayan.
Oh. Ayun. Ito yung magkasama sa red. Ito yung magkasama sa blue. Since tinanggal ko yung mga color code. <laughs> Color code. Ano sabi ko kanina, yung red is for kitchen and so, ayan. After mo tanggalin, diba? Meron siyang ganyan. Sabihin natin. Ito yung pinakalata niya. Sabi sa instruction, sabi sa kanya, <laughs> binasa ko talaga, ano? Sabi, uh, place, sabi niya ganun dito sa instruction niya. After nung matake lahat, sabi niya, i... So, dapat pala lagyan natin ng tubig. Tear off the aluminum package and take off the and pour water into the plastic container. So, ganun pala yung procedure. Dapat pala ito is lagyan na natin ng tubig. Pero, prepare muna natin lahat, ha? Kasi alam mo si, si Kunyang karantahin. Ay, oo, hindi ko kasi sinunod yung instruction niya dati. So, mali ako. Ganun pala dapat. Sige. Gawin natin ito ng tama. By this time, tama. Hopefully, tama. Doon sa instruction niya kasi, guys, sa pagkakabasa ko at pagkakaintindi. Di ba may container siyang ganyan? Lalagyan mo muna siya ng tubig until here. Tapos, bago mo ipapasok ito doon sa loob, facing daw the red dito. So, ibig sabihin ito yung nasa taas. So, eventually, magki-create siya ng smoke. So, since yun nga sabi ko, kasi nakakasuffocate ang smoke nito, ang best thing to do and best way natin, tapos, wait ha. Ayun na nga. Sabi niya, one to two minutes, pero huwag ka magpakasiguro dahil nga doon sa ginawa. Well, actually, siguro nga mali yung procedure ko. Kasi dati, ang ginawa ko sa kanya is, um, ang ginawa ko kasi nung last time, is nilagyan ko siya ng mga tubig. Nasa faucet ako. Faucet, diba? Sa gripo ko. Tapos pinaglalagyan ko siya ng tubig. After ko siya paglalagyan. <laughs> Ang gulo, no? Hanapin niyo na lang ako, ha? Ayan. Pagka paglalagyan ko siya ng tubig, tapos saka ko pinaghuhulog yung, yung ganito. Saka ko siya ipiniplace doon sa sa dapat niyang pagkalagyan. So, syempre, yung one to two minutes na sinasabi, umaandar na siya. So, umuusok na siya papunta sa mukha ko. Which is bad. Ang sakit niya sa mata. That last time, ang sakit niya sa mata. Grabe. So, today, magiging careful tayo. Sabi niya, lagyan daw natin ng tubig. Hi! Nakikita niyo pa ba ako? Wait, ha? Dandansi! Sabi nga nila, dandansi!
So, ito guys. Ito yung container. Lagyan natin ng tubig. May instruction siya na hanggang dito lang daw yung tubig. Hanggang dito lang. Oh. Kita niya? May line. Hmm, hanggang dyan lang. So, sumunod tayo sa batas trapiko. Hanggang dyan lang. <laughs> Huwag kang susobra. Dahil lahat ng sobra ay masama. Ay! <laughs> Kung ano-ano naiisip ni Inday. So, ayan. So, ayan. Nilagyan ko na siya ng tubig. Even though my second time na gawin itong bagay na to, ako yung medyo kinakabahan pa rin. <laughs> So, ayan. Lalagay na natin siya in place. Sabi ng aking madam, dalawa daw dito. Isang red at saka isang ano, di ba? Sabi niya dyan. Dalawa dito. Ha? Ah. Tapos yung dalawa sa corridor namin. Ayan guys ha, kitchen namin yan. Dalawa dito ko inilagay yung may tubig na yan. And then, dalawa dito sa may corridor. O, di ba may, <laughs> meron pang ganito. Ayan. Since yung corridor namin is mas malayo sa pinto, ito yung uunahin natin lagyan. First, mag-ready tayo. Ha? Magsusuot na ako ng shoes. Mm-mm. Para pag usok niya, sabay takbo. Nag-shoes na ako para mag-ready pag tumakbo. Kasi nga sabi ko sa inyo last time, talagang nausukan ako. Masakit siya sa mata, ha? Masakit siya sa mata. So, kailangan ready tayo ngayon. So, eto na ha. This is the moment. Gawin na natin siya guys ha. Since yung corridor namin sinasabi is mas malayo siya sa pinto, yun yung unahin natin lagyan para wonder man yung <laughs> one minute niya umusok man siya, wala na tayo doon. Saka natin yung kitchen. Tapos diretso na tayong labas. Yan guys, niready ko na. Binuksan ko na yung aming pintuan. Ayan. Para paghulog natin nung anong yun. Yan. Madali nang hatakin yung aming pinto. Paghulog natin ito, tatakbo na tayo. So, ayan. Ready natin to dito para ihuhulog na lang natin mamaya. Yan. Isang green, isang yellow. Tapos itong isang green, sa, ay isang green. Sorry, red and yellow. Dito sa corridor namin. Teka lang. Check pala muna natin yung mga bintana kung siya ay naka-close. Close naman. Aircon. So, this is the moment, ha? This is the moment. <laughs> Ihulog na natin siya. Ayan. Ayan, naririnig nyo, nagsisisiling. Oh, may ayan, uusok na. Hayaan natin siya. Dito naman siya. Ito na. Isa na. Naririnig nyo? Bzzz, sabi niya ganun.
Ayan. Ah, by this time, hindi siya umusok ng mabilis katulad nung last time. Since yung isa kaya, check natin. Ayun na, umuusok na siya guys. Nakita niyo. So tayo, lalabas na. <laughs> Uusok siya. Ayun, kita niyo. So yun, nakita niyo nag-start na siyang umusok, which means nag-start na yung process niya. <laughs> Tayo naman nilalabas kasi nga sabi nga ni Amo is four to six hours na hindi tayo papasok sa loob ng bahay kasi nga masusuffocate din tayo. So, make sure na nakalock yung pinto. Siyempre, alis tayo. So, mamaya babalikan natin yan kung ano nangyari, ha?